Ah, ako si Jasmin Mallen Jalos, fifty-four years old. Ah, ang business po namin ay Jalos Stonecraft and Supply. Ako'y nagsimula, nag-start ako ng ano, no, paggawa ng mga maliit na items. Nagsimula ko sa isang unit ng lathe machine na isinanla lang muna sa akin. Then later on, na naka-avail ako ng ano, no, sa programa ng D O S T na mag-, maka, maka-loan ng walang interest. Nagdagdag na ng mga additional products na naka, nakapasok ako sa mga ibang market na ano pa rin, kasi du-, du-, dumami yung ano ko, yung production ko, nadagdagan yung production ko unlike nung sa isang unit lang, tapos lagi pang sira dahil luma. Ang laki ang tulong ng D O S T sa amin pagdating sa production. Sa production kasi yung, yung, yung dati kong maliit na machine, hindi yun kaya na makaproduce ng malalaking items. Unlike nung bumili kami nung napahiram kami ng D O S T, bumili kami ng mas malaking units. So dalawa ang units na nabili ko doon. Nagtap, nagdagdag kami ng addition, additional capitalization para ma-avail namin yung machine ng dalawa. Kasi kasama pa doon ang polishing machine. Malaki sa production, malaki talagang naitulong sa amin sa production. Ang ipapayo ko sa mga beginners, usually talaga dapat talaga may machineries muna. Capitalization talaga ang kailangan. Kasi hindi talaga pwede na magpupo, na magpupo, meron ka ng mga machineries, wala ka namang market. So dapat medyo mag-, maggawa ka ng project study na para alam mo na kung anong gagawin mo sa i-, ano mo, business. Dapat may proj-, may ano ka talaga, may target ano ka talaga, target market.